Mga kaibigan, isang magandang gabi, magandang araw ho sa ating lahat, especially sa lahat ng ating mga solid na mga followers here in our TikTok channel, mga kaibigan. Ito pong sasabihin ko sa inyo, ito po siguro ngayon lang ninyo ito maririnig or karon ra gid ni ninyo madunggan sa Bisaya pa. Or in Tagalog, ngayon lang ninyo ito maririnig sa inyong mga tainga, mga kaibigan, mula po sa aking boses ho dito, no? So, doldola na to gamay. Mga kaibigan, alam po natin na ang Pilipinas ho ay mayayaman po ito sa mga iba't ibang uri ng mga minerals. Iba't ibang uri ng mga nandito ho, mga kaibigan. Lahat po dito ay mabubuhay, lahat po dito ay pwede nating pagkukunan ng iba't ibang uri ng pamumuhay ng mga Pilipino ho. At ang mga Pilipino ho, mga kaibigan, ay nasa mabubuting gawain ho. Ang hindi lang mga mabubuting may gawa ho dito sa Pilipinas ay ang mga politikong mga kurap. Ganito yan, mga kaibigan, na kung saan ito, mga kaibigan, ay ito po'y hindi nakikita natin sa any social media or hindi po ito nababalita. Siguro ngayon lang ninyo ito maririnig na kung saan si Elon Musk ho, mga kaibigan, kilala ho natin yan. Marami ho siyang mga ginagawa sa kanyang buhay na kung saan yan po ang pinagsisimulan niya. Alam ba ninyo, yung pirang pinagsimulan ni Elon Musk ay 15,000 lang ho, mga kaibigan, hanggang siya ay nagiging bilyonaryo, nagiging trilyonaryo, mga kaibigan. Di ba? Siya ay naglunsad ng iba't ibang mga payment virtual, mga kaibigan, na kung saan ito po'y nakakatulong sa atin ngayon. Yung mga technological event, tech giant po natin sa ating iba't ibang larangan ng ating henerasyon ho ngayon. Elon Musk is one of those, mga kaibigan. Especially in the electric vehicle, no, mga kaibigan. Alam ba ho ninyo na kung saan si Elon Musk ho, mga kaibigan, ay nagtatayo po ng palihim ng isang pinakamalaking mansion ho dito sa Pilipinas? Nasa isa po itong isla, mga kaibigan, at hindi po ito napababalita ng iba't ibang social media, anything, mga kaibigan, and the mainstream media or radio, etc. Hindi po ito nababalita. Limit po ito, hini-hide-hide po ito sa kaalaman ng tao sa buong mundo ho, mga kaibigan. Pag inisi-search po ninyo ito sa internet, ay nagabinta lang si Elon Musk ng kanyang mga ari-arian sa San Francisco at sa iba't ibang bahagi ng United States, mga kaibigan. Si Elon Musk ho, mga kaibigan, ay nagtayo po ng malaking mansyon ho dito sa Pilipinas at hindi lang po ito isang ordinaryong mansyon ho, mga kaibigan. Ito po, mga kaibigan, ay punong-puno po ng mga tinatawag nating renewable energy. Yung mga solar ho, mga kaibigan, at may mga batteries ito. At dito ho, mga kaibigan, kasi nakikita po ni Elon Musk na ang Pilipinas ho ay mabubuti po ito, mga kaibigan. At dito rin siya nagmamasid ng kanyang mga iba't ibang mga discovery, mga kaibigan, para sa kalawakan. Yan po ang totoo, mga kaibigan, hindi lang ninyo nalalaman. May malaking mansion ho si Elon Musk dito, mga kaibigan. At hindi lang po ito ordinaryong mansion, mga kaibigan. May malaking ano pa ito, underground. And there is a lot of monitoring computers, the high-tech technology nandun ho, mga kaibigan. Palagi pumupunta po si Elon Musk dito, mga kaibigan. At balak pa niya ay nag-i-invest siya dito, mga kaibigan, into the real estate and many others in the company in order to help the country. Not to ano sa country, mga kaibigan. Kasi yung sinasabi ho natin dito, mga kaibigan, hindi po wala pa itong formal na sinasabi na nandito siya talaga, but mayroong mansion ho siya dito. Yan po ang totoo.